Heto nga pala daw yung lagayan ng pagkain ng mga bata para hindi natatapon. Tamang-tama ito kasi yung aking chikiting eh, pag kumakain lagi ng kalat. Kaya susubukan natin ito kung legit, okay? <laughs> Yo, mga lodi, at eto na nga yung magandang lagayan ng pagkain ng bata, yung ating mga chikiting para hindi natatapon. <laughs> Hala, okay, buksan na natin to. At yun na nga, mga lodi, eto siya. Wow! Ang galing. Wow! So, paano ba to? Teka, tingnan natin kung paano. Yan, ito pala, binubuksan pala itong isang ito. Yan. So, tingnan natin. Yan, binubuksan pala itong isang ito. Oh, ito, i-assemble na natin. So, meron siyang lagayan dito. Ayan, tsaka ito. Itong ipapatama mo sa kanya, no? Itatama mo doon. So, ilagay na natin. Yan. Tapos ito naman, yan, meron siyang pinaka-lock ito, ito. Yan, para hindi nalalaglag. Okay? Para yung nilagay natin nung una, hindi malaglag. Parang pinaka-lock siya. So, ayusin lang natin ang paglalagay ng mga lodi. So, ayan, nailagay ko na to, mga lodi, para hindi nalalaglag itong una nating inilagay, no? Yan. Yan siya, mga lodi, oh. <laughs> Ang galing, oh. Mga lodi, oh. <laughs> Tapos, meron din siyang pangtaklob. Halimbawa, tapos na natin pakainin at may natira pa. Oh. Oh, may taklob na rin siya. Hala, i-try na natin to. Lalagyan ko muna to ng pagkain at bibigay ko sa aking chikiting. So, bago nga pala muna ipatry ito sa aking chikiting, itatry ko muna dito sa itlog, ano, kung hindi nga siya matatapon. Ano, okay, simulan na natin. Yan. So, yan. Babasahin ko na tong itlog, mga lodi. Yan. Yan, mga lodi, ha. Yan, ilagay na natin dito. Yan. Yan, mga lodi. Okay, the moment of truth. In 3, 2, 1. Oh! Wow! <laughs> Hindi siya natatapon, mga lodi, oh. Oh! <laughs> Ang galing! Oh! Walang katapon ng pagkain ng bata dito. Yeah, mga lodi, dahil napatunayan natin na legit yun at hindi natatapon. So ito, itatry na natin. So ilalagyan ko na ng pagkain yung aking chikiting dito. Yan, mga lodi.
Yan. Yan, yan ang ating inilagay, mga lodi. At saka pag ginamit mo to, mga lodi, di ba yung mga bata lagi nang may tapon, nakakakuwan pag may tapon <laughs> lagi, ano, nakakaiyamot. <laughs> Linis ka ng linis, tapos maya-maya may tapon na ulit. So ito na, bibigay ko na sa chikiting ko to. Oh. Okay, let's go. Nene, ito na. Itlin. Oh. Oh, yung nga daw. Yung mga lodi, oh. Gusto mo yan? Ate ma. Oh, di ba? Oh, wow. <laughs> Mga lodi, ang galing niya, oh. Kasi itong batang ito, napakalikot nitong kumain. So, kahit iganto niya ito, oh, hindi <laughs> matatapon. Oh, tingnan natin sa ibang anggulo. Gayon din. Walang katapon talaga. Oh. Ay nga daw, baby, oh. Oh. <laughs> Wow. You like? Gusto mo pa? O, kain na ikaw. Wow! At nagustuhan na nga ng aking chikiting yan. Kita nyo man, oh, malapit nang maubos yung aking inilagay na pagkain niya, pero hindi pa rin natatapon, oh. Naubos nga niya yung una kong inilagay at humingi pa siya. Para sa akin eh, okay na okay ang lagayan na ito na pagkain ng mga chikiting. Siyempre, kayo pa rin ang bahalang humusga. Bali sa mga interesado, ang link nito ilalagay ko sa comment section.